Kuha kami ng budget sa
Bagong taon ngayon, handa yan.
Oh, alam ko!
Kami, meron kami January, NFRDI, PPAR, kaya tatakbo ko Sorsogon.
Huwag ka na rin dyan!
Ako. Pero bukas, hindi kami kailangan kami.
Oo. Hahatake ko na ito.
Wag!
Hey!
Handa yan ngayong bagong taon. Huwag mong atakin.
Hindi pa kami ng gamot.
Gamot. Huwag nga, hatakin niya nga daw tong handa. Tatapon niya yan.
Nakakatiyak tayo, magsasayaw tayo ng kuha kami ng budget sa
Bagong taon ngayon, handa yan.
Oh, alam ko!
Nagulat mo ako! Nagulat ako, ha? Oo, oo, oo.
Ay, wag! Alam mo mag-New Year.
Gagano ko yun.
Oh. Dali mo gising, dali.
Naku, hablutin daw niya to ta.
Kaya nga,
Tapos ang New Year. Si Nunoy kasi nakakainis.
Oh, ayan na.
Eh. Pag tinapon tong pagkain, nako.
Oy, collection ninyo, collectible ninyo.
Pinarta ko yan. Warat lahat yan.
Haltakin niya to. Pang New Year natin to. Diyos ko naman.
Hindi ka iniiwanan. Aray ko po, Diyos ko.
May nagwawala dito. Sige na, labas ka na. <laughs> Ang bilis ni Hero. Halika na, doon na tayo. Halika na. Ay, ano ba naman yan, ta?
Iwan ninyo ako doon!
Pupunta nga tayo sa labas.
Hindi! Wala si Casey ko!
Ano ba naman yan? Ang dami pang gagawin. New Year na New Year. Ayan, no? Ganyan, no? Ganyan ang pinagagagawa niya. Hindi pa nga tapos yung mga niluluto.
Huwag kang ganyan, Mana, ha? Kaya huwag kang ganyan, ha?
Wala akong pakialam.
Hahablutin niya daw yung handa na yan, no? Para daw masira. Hindi pa nga kompleto. Nagluluto pa nga.
Bakit kaya kayo? Alam nyo nga, hindi ko naman kaya mag-isa sa kwarto ko.
Eh, bakit kasi lumabas ka?
Wala si Casey ko.
Nanonood tayo doon eh.
Eh, bakit hindi niyo ako dinala doon?
Hala.
Kasama nga kita, nilayasan mo ako eh.
Tapos magwawala ka dito, buti hindi nabasag ang salamin.
Nakainis kayo ah.
Buti hindi nabasag ang salamin, dalawang beses siya binalibag.
Pagdating ng time na ano, papasa ko sa'yo.
Dito kasi baka hilang ko eh.
Hindi, makikipagsunod tayo ng mga friend. Hindi, huwag muna tayo. Hindi pa nga pisa yung intro. Huwag muna tayo basta nagkaplano pa lang tayo. Sana ako mapag-ibig. Kaya naman ginagawa ko, sige, may ka. Hirap-hirap lang yun eh.
Ah.
Kahit yung
Halika na. Doon na tayo sa bahay.
Kaya nga marketing muna eh.
Para may, halika na.
Sir, Seminaryo.
Baka may mga kilala ko ano. Sige, walang problema.
Halika na.
Kung wala sa akin.
Halika na. Diyan! Sa bahay lang, sa bahay. Halika na. Halika na, halika na. Huwag nang sigaw ng sigaw.
Sabi mo.
Mas maingay ka pa sa New Year.
Pag binanggit pa kita kay boss, boss, kain ako.
Ay, salamat.
Ay, Diyos ko, binalibag pa yung upuan.
Ano yung mga binatingan doon?
Alis na kayo.
Kaibigan natin, no?
Dito ka.
Nabanggit ko na minsan lang.
Wala na.
Unay!
Nasa school pa.
School, school.
Halika na.
Ano mag-i-school, school na? Ha, ating gabi na.
Dumaan lang sa mama niya.
Yun! Sabihin mo.
Yun na nga sinabi ko, mother.